Napakasinungaling naman po itong mga taga punto por punto, mga kapatid at mga kababayan, ha?
Ang kaligtasan galing sa Diyos Ama yan. Sino yun? 'Di ba? Sino yun? Maliligtas ka, oo, pero kailangan sa tama ka manampalataya. At sino yun? Ang kaligtasan, 'di ba yun ang ating Panginoong Kristo? Binigay ang kaligtasan, 1:3-16. Kaya hindi yan sa gawa. O, 'di ba? Kaya walang pwedeng magmalaki sa Diyos Ama. Ah, nangaral ako sa pangalan mo. Ah, nagpagaling ako sa pangalan mo. Yan nga ang hindi kikilalanin eh. Sasabihin nga ng Panginoon, lumayo kayo sa akin. Yan ang sasabihin ng Panginoong Kristo. Yung paglayo sa mga yan, kasi hindi totoo yan. Ang kaligtasan, 1:3-16, yun ang totoo. Wala sa gawa, wala sa pag-iyak-iyak, wala sa pagpapagawa ng magandang puntod. Pariseyo ang tawag dyan. Hindi yan totoong ano.